Good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Araw na naman ng Biyernes, January 26, guys. Kahapon pala guys, hindi ako nakabiyahe gawa ng nag-renew ako ng rehistro ng motor ko. So ngayon, biyahe kanina, maaga pa ako umalis kanina guys. So paglabas ko naman bahay kanina guys, pagbaba ko, nakakuha naman kagad ako ng booking. Hanggang ngayon tuloy-tuloy naman ang booking. Medyo ngayong oras lang, kadra-drop off ko lang ng pasahero dito sa may, nasa ano tayo, Quiapo, Manila, sa may University, Technical University. Naghatid tayo ng pasahero dito. So ito lang, itong oras lang naman ngayon ako medyo na wala pang booking. Medyo wala pang booking na pumapasok. Pero kanina, paglabas ko, tuloy-tuloy naman ang booking. So ngayon lang talaga medyo nabakante ako ngayon. So nag-aantay tayong booking ngayon guys. So ayan guys, naka-auto accept pa rin tayo. Tuloy-tuloy naman ang pasok mula kanina. Medyo ngayon lang nawalan at may hinahabol kasi tayong incentive. Pero sa tingin ko hindi na kaya natin mahabol ang incentive gawa ng alas 9 na pasado. Kaya hanggang alas 10 lang yun, kailangan maka 11 booking ka. Kaya ang booking natin puro malalayo eh. So tingnan natin kung nakailan na tayo. Naka 700 na tayo, ilang rides tayo, tingnan natin. Naka 6 booking na tayo. Ayan, naka 6 booking pa lang tayo. So hindi na natin kaya yung incentive na 5 to 10. Medyo malabo na mangyari yon. So tuloy-tuloy lang tayo, antay lang tayo ng booking dito guys. Guys, alas 12 na guys, nandito tayo sa may Robinsons Galleria. So nag-aabang tayo ng booking, wala pang booking pumapasok. Kadra-drop off lang natin ang pasahero natin. So andito tayo sa Robinsons Galleria. Alas 12 na yan. Robinsons Galleria. Ka-auto accept pa rin tayo guys, alas 12 na ila. Alas 12, tingnan natin yung ating earning. Ayan, naka 1,049 pa lang tayo guys. 1,049, alas 12 na.
Ayan o. Nasa Galleria tayo ngayon. Ayan, sa harapan ko may mga, ayan o. May mga rider. Nag-aabang din ng booking yan. Angkas tsaka Move It. Ito rin, oh. Daming angkas sa likod ko, oh.
Rider.
Ayan, oh, doon. May mga rider din doon, oh. Dami rider dito, nag-aabang ng booking, wala pang booking papasok. Robinsons Galleria kami. Guys, saktong alas 5, guys, nandito tayo sa Quezon Ave, guys. Pauwi na tayo. Alas 5. Mayroon pa tayo isang pick up na dapat makuha dahil naka-navigation tayo. Naka-area na tayo pauwi. Nakakuha na tayo ng isang booking, may isa pa. Kung sakali pasukan tayo. So ito nang kinita natin, guys. Eh, kumita na tayo ng 1,673. Ayan. Kung sakali man mapasukan tayo ng isang booking, abot siya ng 1,700. So, babaybay na tayo pauwi. Papunta na tayo ng Batasan. Nasa Quezon Ave tayo. Malay mo may pumasok pang isang pick up. Ayan, nasa Quezon Ave tayo. <clears throat> Pauwi na tayo, pauwi. Alas 5 na, alas 5. Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Sandigan. Dumaan lang tayo dito, kumain lang tayo ng ano, yung Filipino food, yung mga tusok-tusok. Bago tayo umuwi, nag-inom palamig. So, galing Commonwealth, Quezon Ave. Galing Quezon Ave Circle papunta rito, wala po tayo nakuha. Wala tayong nakuhang booking, kaya ganun pala yung earning natin. So, tingnan natin kung nakailang biyahe tayo, anong oras tayo nagsimula at anong oras tayo nagtapos. Ayan guys, nasa Sandigan tayo. Ayan, terminal ng MRT na inaayos. Tambay tayo dito bago tayo umuwi ng bahay. Tingnan muna natin yung ating kita. Ayan, naka 1,673 tayo. Nagsimula tayo. Ayan, naka 17 booking tayo.
Nagsimula tayo ng, ayan guys, oh, 5:30 ng umaga. 5:30 ng umaga yung ating first booking. Tapos daming pumasok na ano, puro cancel. Kasi pa-drop off pa lang ito, pasok ng pasok na eh. Di pa nga naibababa yung pasahero, pasok ng pasok yung booking, kaya kinakancel nila kapag natatagalan. Tapos, natapos tayo ng book ng pick up. Alas 3, alas 3:54 yung huling pick up natin. Ang rate niya ay 170, kaya na-drop off natin ito ng mga, ano oras na ba? Mga alas 5 natin to na-drop off, bago mag alas 5. Dito, ang drop off nito ay dito sa ano, sa may North, EDSA North, SM North EDSA. Dito ang drop off nito. So guys, ang kinita natin ay 1673. So, ayan na. January 26, araw ng Biyernes. January 26, araw ng Biyernes, ito ang kinita natin. So, yun lang guys ang kinita natin ngayong araw. Napakahirap na kumita ngayon sa Move It, ah. Tinatarget ko maka-2,000 man lang tayo, hindi tayo umabot. So hanggang doon lang tayo talaga yata tayo, hanggang 1.6, 1.7. Minsan siniswerte tayo 1.9. Oo, kasi maaga ang uwi natin, hanggang alas 5 lang talaga, umuwi na ako. Alas 6 dapat nasa bahay na ako. Mahirap na magpasobra ng oras. Pagod na, pagod. Oo, nakakapagod na. Tama lang yung mga labas ka ng alas 6, uwi ka na, sa bahay ka na dapat ng alas 6. Okay na yun, kumita ka ng mga 1.7, 1.9. Okay na, pero tinatarget ko talaga dalawa. Hindi pa ako umabot ng 2,000. So yun lang guys. Yun lang talaga pinapakita natin yung totoong kinikita natin dito. Hindi tayo nagpapasobra. Kung yung ibang mga rider man dyan, malakas kumita, hindi ko alam kung paano nila ginagawa yun. Oo. Kasi sabi nila, kumikita sila 2,000. O baka naman, sobra-sobra sa oras yun. Eh tayo, pag lumabas tayo ng alas 6, dapat na, alas 6 nasa bahay na ako. Ayoko na yung sobra-sobra sa oras. Eh, sapat na yung kumita tayo yung malinis, 1,000, okay na sa akin yun. Mapakain ko na yung pamilya ko doon. May pamasahe na yung estudyante ko doon sa pag-aaral. Sapat na yun. Hindi ko na kailangan kumita ng malaki. Kung Papagurin mo naman yung katawan mo, di ba? So yun lang guys, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka sa mga bagong biyahe natin. Biyahe sa lansangan, buhay ng mga driver sa lansangan, mapapanood niyo. Good luck!